Tagay na pud mo? Hoy,
Calix!
Natagay mo?
Calix! Uy! Hello, hindi na ako pinapansin. Ay! <laughs> Wah!
Hello? Lipstick, that's it.
Thank you, Lord, sa walang sawang pagsama sa akin sa bawat pagsubok ng aking buhay. Sa gitna ng paghihirap at pangamba, hindi mo ako iniwan. Salamat sa iyong gabay na nagbigay sa akin ng lakas upang magpatuloy. Sa iyong pagmamahal, natutunan kong magtiwala at lumaban. Sa bawat luha at pagsubok, ikaw ang naging aking kanlungan. Sa iyong mga kamay, alam kong may bagong simula at mas matatag na bukas. Patuloy akong susunod sa iyong kalooban dahil alam kong ang iyong plano ang pinakadakila. Walang imposible sa iyo, at sa iyo ako lubusang magtitiwala.